Lalaki sinaksak at binaril sa Albay, motibo sa krimen, personal na alitan. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Patay ang isang twenty-eight anyos na lalaki matapos pagbabarilin ng forty-nine anyos na barbero sa Legazpi City, Albay. Ayon sa Legazpi City Police Station, una nang hinintay ng biktima ang sospek sa barbershop na pinagtatrabahuhan ng sospek. Tinangka umano ng biktima na saksakin ang sospek ngunit nasugatan lamang ang kamay nito. Nang hindi mapuruhan ng biktima, kinuha ng salarin ang kanyang improvised firearm at binaril ang biktima. Agad namang tumakas ang sospek mula sa pinangyarihan ng krimen. Nabatid sa pag-iimbestiga ng mga pulis na matagal nang may alitan ang biktima at ang sospek bago mangyari ang insidente. Sa ngayon, nagsasagawa na ng hot pursuit operation ang Legazpi City Police upang madakip ang sospek. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.